Nililibre ka ni nanay, tay?
Hindi, libre ako dito. Sa akong kubayad ako nga. Panay inom ko dito.
Oo.
Oo. Oh.
Huwag na, tay.
Oh.
Hello mga be. Tanghaling tapat, nasa labas kami ni Rehan. Dahil magpapa-challenge kami sa palengke. Magtatanong ako doon ng mga nagtitinda ng palamig kung willing silang manlibre ng palamig.
At ito na nga mga be, nakarating na kami dito sa may Pampanga Wet Market dito sa gilid ng Saint Joseph Church sa Gagalangin, Tondo. Siya pala si Nanay Sita. Yung pagdating nga namin dito, halos wala nang laman yung ibang bote niya lang sa malamig. Yung natira na nga lang sa juice niya, itong lemon and cucumber. Medyo matagal nang nagtitinda ng sa malamig si nanay dito sa area. At siya ay isang kapampangan din. Tinanong ko siya mga be kung kaya ba niyang manlibre ng free sa malamig. Ito nga pala, nakakailang bote siya ng mineral water araw-araw.
Nay, may pa-challenge ako sa'yo, Nay.
Ano, sabi?
Malakas, teka, malakas mo yung bulang, gulaman mo ngayon. Mainit, no? Malakas. O, itong challenge ko.
Alam mo, napapagod na ako.
Kaya mo bang manlibre ng gulaman sa tatlong sampung tao?
Siyempre.
Wala pa, wala pang, <laughs> ano, siyempre kagad, sampung tao, kaya mo, Nay.
Oo, kahit pilit pa ron eh.
Higit pa doon, oh.
Oo, blessing yun.
Oh, blessing yun. Sige. Mamaya, kasi naubusan na si nanay. Si nanay, kumagat sa challenge. Sampu pataas pa daw ililibre niya.
Ate, dito po ang ganito.
Sampu pataas daw ang ililibre niyang gulaman.
Wala. Dito po ang ganito. Oo, siyempre.
Ayan. Sure ka, Nay. O, sige. Na, anak, halika rito. Tayo ka dito mamaya. Wala pa tayong gulaman eh. O, pakita mo to. Tatayo ka sa tabi ni nanay, ah. O, tatayo ka sa tabi ni nanay, ah. Doon ka sa tabi ni nanay doon, ah.
Oo, siyempre.
Ayan.
Dito ka na.
O, sige.
Free palamig.
Hintayin lang natin. O, nilibre ako ng gulaman.
Oo.
Hmm.
Habang naghihintay kami ng mga lalapit para humingi ng libreng gulaman, dumating naman tong si tatay. Si tatay pala ay isa sa mga namamalimos dito sa malapit sa simbahan. At sabi nga niya, lagi daw siya binibigyan ng libreng palamig ni nanay nang walang bayad. Pero nung dumating siya dito, may dala-dala siyang limang piso. Sabi niya kay nanay, oh, meron na akong pambayad sa'yo ha, pabili ako ng gulaman. Tapos tinanggihan uli ni nanay. Sabi niya, tay, wag na. Wag mo nang bayaran dahil manlilibre ako ngayon ng samalamig. Pinatayo ko na nga si Rehan dito sa tabi ni nanay para hawakan itong free palamig na ginawa namin. Nung una, sampung tao lang ang sinabi ko kay nanay. Pero ginawa niyang twenty na tao. Hanggang naging singkwentang tao na ang ililibre daw niya.
Ang dami-daming pumipila dito mga be. Kasi sobrang init nga ng panahon. Kaya siguro marami ring nagpupunta. Ito namang si Rehan talagang sumama sa akin dahil gusto daw niyang hawakan yung free palamig. Okay naman to mga be, sinabi nga ni Imran na isama ko siya para daw ma-expose yung mga anak namin sa mga ganitong gawain. Para malaman nila na hindi mo kailangan magkaroon ng sobrang daming pera para makatulong ka sa kapwa. Yun din ang sabi sa akin ni Nanay Sita. Hindi natin kailangan maging sobrang yaman. Tama lang yung nabibili natin yung gusto natin. May bahay tayong nasisilungan at may pagkain tayo sa araw-araw.
Ayan na. Libre na siya.
Libre palamig! Nay, libre palamig!
May, may bar, may barker pa tayo dito.
Oh, libre palamig!
Kaya kuya, dali, libre yan. Oo.
Iba't ibang uri ng tao ang dumating dito kay nanay para makakuha ng libreng samalamig. May bata, may matanda, may pedicab drivers, merong mga pulubi sa kalye, meron pa nga dumating na isang grupo ng nangongolekta ng basura. Napakahirap ng trabaho nila mga baby. Sobrang tindi ng init ng araw, tapos nasa labas sila para magtrabaho. Nakikita ko nga si nanay habang nagbibigay siya ng gulaman. Eh nakangiti siya mga be. Ibig sabihin nun, bukal sa loob niya ang pagbibigay ng kanyang tulong. Hindi man ito malaking halaga. Pero syempre, kapag nakatulong ka, kahit gaano pa kalaki yun, gaano kaliit, kapag galing sa puso mo, ibibless ka talaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung importante sa pagtulong ay yung intention mo. Sa totoo lang mga bebe, kinakabahan ako na gawin tong challenge na to. Kasi baka kapag tinanong ko si nanay, eh ang isagot niya sa akin ay hindi niya kaya. Pero mga be, ang nasa isip ko, kapag nagpainom siya ng libreng sa malamig, eh babayaran ko yung lahat ng nakuha ng mga tao. Pero hindi ko inaasahan ang sasabihin niya.
Eto mga be. Binabayaran ko si nanay nung ano, singkwentang tao. Binalik sa akin yung kalahati. O, tignan mo naman, oh.
Oo, napait yung mga tao.
Oh, napakabait niya, no. More blessing, Nay.
Nakita mo ang pinakandat ko eh.
Nay, anong pakiramdam mo ngayon?
Eh, siyempre, masaya.
Masaya? Oh.
Maligaya. Doon sa mga pinainom mo.
Masaya. Yan. Bye! Uwi na kami.
Ay.
<laughs>
Hindi ba mga be? Nakaka-inspire si nanay? Tama nga naman siya. Hindi natin kailangan maging mayaman na mayaman para makatulong sa ibang tao. More blessings sa'yo, Nay.
Mm. Dali. Dali.
What is this?
Dali, talk na.
What is this?
Good things.
Too much.
What happened?
Filters.
What filter?
Filters.
You're white? Hmm. Dali na.
Good thing about what?
Ano? <laughs> Good things, good things about me. Talk.
Good thing about myself is I'm tolerating too much.
<laughs> Ay, what happened? What's wrong? <laughs> What's wrong?
Nothing.
You have fair skin here only.
Uh, what to say? Yeah? What is that you want me to talk?
You're ano, what are the good qualities I have?
Nothing.
<laughs> Talk na, what's wrong? Why are you looking at your face there? It's normal.
It's too too much.
<laughs> What too much? Which one?
I am looking too much fair.
Fair only?
And then this good skin.
Only that? <laughs>
<laughs> This is what it.
What?
What what's this?
Why, it's normal, no? You look pogi naman, no? Only fair here in the ano.
No. What is this? I look very different. Why my eyes is so much there?
Ay, same. I met you like that already. Just now, you know?
Really?
You have this wider, ano, here.
I can no. I can feel there is something wrong with my face now. Talaga, what what is that? What what have you done to my eyes?
Talaga, it's normal. Same. Same as before.
No, I can see why I, why it's like that.
See, for me, oh, same, oh. Oh, di ba? Oh.
No, I can feel talaga what my face changed. Oh,
You look like that. That's why na nga, I like you, eh.
really? Like this?
Mm. Yeah, you're pogi, no?
I don't know.
Pogi mo nga eh. Mm.
There is something, there is something, there is something different, you know.
What's wrong? Nothing.
There's something different, I know.
No, tell me na good thing about me.
The good thing about me is,
Me! Me!
good thing about who?
Me.
Okay, good thing about me is I'm very tolerant.
Eh, me.
Okay,
Me.
too much sabr I have. Too much. <laughs>